Isang masayang araw po. Yan po, tuloy ang pag-anak ng ating mga alagang kambing ng kanilang pangalawang pag-anakan po dito sa farm. Kapapasok lang po ng mga ito, yung iba po nating alaga ay nasa labas pa. Hindi po sila sabay-sabay pagpasok. Yung paglabas po nila, halos nagsasabay-sabay sila. Gawa po ng nag-aabang dun sa may gate. Ito naman po ang ating mga pinakabatang palakihin. Nakakakain na po ng 14 na balde sa morning at afternoon feeding. Yun pong kanilang midday feeding ay kung minsan 8 po, may time po na nagbibigay sila ng hanggang 9. Ayan po, ngayon ay a little past 9 po ng umaga. Halos said na po ang kanilang pagkain. Ang mga alas 10 po ang kasunod na pakain sa kanila. Kaya pag ganyan pong nasaid kaagad, 9 ang ibibigay nila. Dito naman po sa tapat lang, ang ating mga alagang pato. Medyo nagutom po itong mga ito nung kinapos tayo ng soya. Kaya po ayan, maraming balahibo, nagmo-molt o naglulugon. Kaya po inaasahan ko na ngayong nabubusog na uli sila ay mangingitlog na po ito. Medyo napabayaan po namin ang mga bibe. Inuna po namin ang ating mga alagang baboy. So ayan po, nakapaglugon na. Kaya po inaasahan ko na itong December ay mag-iitlogan na po ang ating mga alagang pato. Wala po tayong deliver this week kay Kafarmer. Kaya next week na po uli ang ating pagdadala sa kanya. Kaya ito pong mga ito, kaya abutin na ng December. Gawa po ng last week na ng November ang kasunod na linggo. Noon pa lang po tayo magdi-deliver. At ito pong mga palakihin natin dito ay talagang aabutin na po ng mid-December papuntang Pasko.
So yan po ang tansya ko sa ating mga magiging deliver. Gawa nga po ng kakaunti din ang order niya, kaya hindi pa po ganun kalakas ang ating nagiging deliver. So kumpleto pa po ito, 35. At meron pa nga po tayong aawatin dito lang sa ating second breeding pen. At meron din po tayong aawatin doon sa ating consolidated pen. So yan po, malalaki na yung mga iniwan nating biik dito. Kaya kailangan na rin po nating iwalay ang mga yan para po makapagpahipahinga naman ang ating mga inahin na karamihan po sa mga yan ay buntis na rin. Dahil nag-anakan po ang mga ito ng August, September. May ilan pong July at June, pero yung po mga yon ang nandun sa ating original area. Ito po, nag-aabang na ng pagpapakain at alam nilang may merienda rin sila kasabay po ng ating mga palakihin. Oh, bawal ka dyan. Eh? Shoo. So yan po ang ating mga alaga dito sa may likod. Pasyalan po natin yung ating original area ng second breeding pen. So ito po ang ating original area. Area po ng ating mga unang umanak na mga inahin. Yan po, namumuklo ang kanyang dede. Magatas po ang ating inahin pag ganyan. Kailangan po naming maging mas efficient dahil dumadami na po ang baboy, bababa na po ang presyo niyan. Kaya po dapat ay mas maging efficient ang ating pag-aalaga para po makasabay tayo. Nung una po kasi, kahit na apat lang ang nagiging anak, okay na kasi mataas naman po ang presyo ng baboy. Pero ngayon po, dapat ay tumarget na tayo ng mas mataas sa ating production system para po makapag-cope tayo sa bagong magiging mga presyuhan niyan. Lalo na po next year na mas marami po ang lilitaw ng mga baboy siguro. So ito po yung ating pinakahuling umanak dito. Siyam po yung kanyang naging biik.
At ikinulong nga po namin muna siya ng ganyan. Dahil po sa pagiging good mother niya at pinoprotektahan ang kanyang mga biik, yun pong lumalapit na mga ibang biik ay nakakagat niya. Tatlo po sa ating mga biik dito na mas malalaki na ang namatay, na nung una nga ay pinagtatahan namin kung bakit namamatay. Akala ko po ay may resurgence tayo ng sakit dito hanggang sa mahuli po namin yung inahin na kinakagat niya pala sa pagtataboy yung iba nating mga biik. So, dito po, karamihan ng ating mga inahin ay crossbreed na. Ibig sabihin po nun, may iba na silang lahi maliban sa native. Ang lahi po na nauna nating nagamit ay mestisong Berkshire. Yun po, mestizo at crossbreed, iisa po ibig sabihin nun. Ngayon, yun naman pong sinasabi nilang F1, F2, F3, ay degree po yon ng kanilang upgrade or yun pong pagpapataas ng uri ng lahi. Pag sinabi pong F1, 50-50 po yon. 50 ang native, 50 ang kung anumang lahing ginamit. Pag sinabi pong F2, ibig sabihin, bumalik na sa ng pangalawang pakasta, hindi po sa tatay, pero sa parehong lahi ng tatay. Kaya, yung pong nauna ay 50-50, pag F2 na po, magiging 75% na po yung lahi ng tatay. Kung Berkshire po, 75% Berkshire, 25% na lang po yung native. Sa F2 po yon. So pag nagpunta pa po ng F3, mahati na naman po yung sa native. So yung 25 po, magiging 12.5 na lang po yung native, aakyat naman po ng 78.5 yung sa Berkshire. At pasulong po ng pasulong yon, kaya po pag nakarating ng F5, halos puro na po ang dugo nun. Nasa 97 na po ang dugo noon. Kaya kadalasan po, ang mga crosses hanggang F5 lang ang mine-mention. Te. Kasi po yan, tulad po ni Puti, isa po yung ganyang kulay sa mga throwback ng Berkshire.
Nagkakabatik po ang kanilang mga anak. Ang Berkshire po kasi, ang talagang trait niya ay itim din po ang kanyang kulay, pero puti po ang kanyang mga paa. Kaya po kuminsan, tinatawag na white socks ang mga Berkshire. Dahil puti po ang kanyang apat na paa. So kahit na ano po ang gamiting pang-cross, pwede po yung large black, pwede po yung Duroc, pwede po yung Hampshire. Yun po ang mga crosses. O doon po mag-uumpisa yung pagbilang mo nga ng F1, F2, or F3. Ngayon po, kuminsan meron din silang yung mga triple cross. Yung inahin po na native, pakakastahan sa Berkshire, pagkatapos yung kanyang mga magiging anak naman ay pakakastahan sa large black. Tumataas pa rin po ang percentage ng imported line, pero hindi mo na po matatawag na F2 yon. Kasi po, triple cross na yon. Ang magiging dugo niya po, syempre, mas mataas yung sa huling kumasta. So, 50% large black po yon, 25% yung kanyang native, at 25% yung kanyang Berkshire. Pero, 75% pa rin po ang magiging imported line. So, ayan po si Rocco. Marumi nga lang po siya ngayon, pero apat po sa paa ni Rocco ay kulay puti. Kaya sabi nga po ni Kabono ay may lahi rin pong Berkshire si Rocco at napakalaking baboy daw po nung ama ni Rocco o yung boar. Siguro po natipid lang masyado sa pagkain si Rocco kaya maliit po siyang ganyan. Pero yung mga iniaanak niya naman po, inaabot ng 5.5 to 6 months ay nakaka 30 kilos din. Yun po ang ating kailangang i-improve din, yung ating growth rate. Kaya po, yun ngang meron na tayong dalawa po na crossbreed na kinuha, na bulugan din, kasi po mas madaling magparami ng lahi sa boar kaysa po sa female. Dahil kung kukuha po tayo ng female na line na crossbreed din, so much lang po ang kanyang maiaanak. Ang boar po, pwede natin gamitin sa ating mga native na inahin na nandito lahat. Total, ang mga ito naman po ay may kaunti na rin crossbreed. So yun na po ang ating i-maintain. Hindi rin lang naman po sumasagot ang National Swine and Poultry Research and Development Program sa Tiaong na makakapagbigay pa sila ng native boar. At saka ko na lang po ipagpapatuloy yung aking advocacy sana na makatulong sa pagpaparami ng ating native line. Sa ngayon po, sa commercial aspect na muna tayo tututok at process na po ang ating munang ipoproduce dahil po mas madali natin silang mapapalaki, kaya po mas magiging efficient po ang ating production at hopefully po ay mas marami rin ang kanilang iaanak. Kaya isa pa po yon sa factor na magpapaganda ng ating production system. Kaya yan po sa pagpili, yan pong umuupong yan, malaki ang katawan, mahaba siya, ganyan po ang ating mga magiging susunod na selection. Ito po, maliit lang na baboy. Sa susunod pong selection namin, hindi na namin isasama yung ganyang kalalaki. Dahil siyempre po, kung maliit ang lahi, mas malaki po ang chance na maliit din o mas mabagal po ang magiging paglaki ng kanyang mga isisilang na biik at magiging problema rin po natin yon para sa ating production. So yan po ang ating topic for today. Kaunti pong definition of terms. At baka po maging last upload ko na muna ito dahil nagkakaproblema po ako sa aking pang-edit at wala ang mga bata para tulungan akong ayusin yon. Hopefully po ay may upload ko pa ito. Kaya po naputol ang aking paglo-load, hindi ko po magamit ng maayos yung aking pang-edit. So hanggang dito na lang po muna. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.